So, ito po ang dalawang sakit, malaria at filariasis, ay dala ng lamok. Maliban po doon, meron pa pong ibang sakit katulad ng dengue, katulad ng Zika, at katulad ng chikungunya. Sila po ay naililipat o napapalaganap sa pamamagitan ng vector. Yun po ang lamok. Ang malaria po ay isang sakit na nakakamatay din. Sa una ay makakaramdam tayo ng karaniwang sintomas: lagnat, sakit sa katawan, sakit sa ulo, at hindi po natin agad malalaman na malaria dahil ang malaria po ay isang parasito. Meron pong tinatawag tayong species ng malaria at yan po ang Plasmodium na mga parasito, at sila po ay inililipat sa bawat tao mula sa isang taong may impeksyon ng malaria. Pag kinagat po sila ng lamok at makuha ng lamok, ililipat po nila ito sa ibang taong walang sakit at sila po ay magkakasakit kung nakagat ng lamok na impektado ng malaria, yung Plasmodium species ng microorganism o parasito. Yung filariasis naman po ay isa din pong parasite, parasito din po siya. Nakukuha din po ito sa pamamagitan ng kagat ng lamok mula sa isang taong may infection. Pag nakagat ng lamok, maaari niya po itong mailipat sa isang taong walang sakit. Yung tinatawag nating microfilaria naman ng filariasis. Kasi noon ay hindi natin nagagamit ang tamang test para sa sakit na filariasis. So ang akala po kasi noon ng mga tao, may paniniwala po sila na kapag ikaw ay nagkaroon ng sintomas kagaya ng paglaki ng bayag or paglaki ng mga paa o paglaki ng kamay, paglaki ng dede, akala po nila dahil lang ito sa basang damit. Kung naalala po ninyo mga paniniwala, yung naligo, natuyuan ng damit, lumaki po ang bayag or lumaki ang paa. So, ganun po ang paniniwala nila. Kaya hindi po nabibigyan ng tamang test. At lately, mula nung 1990s hanggang ngayon, nagamit na po natin ang tamang test at na-discover natin na talaga palang filariasis itong mga sakit na ito.
So, ibig sabihin, nanggaling siya sa lamok. Doon, Huli na lang na-confirm.
Yes po.
At least, nalaman din na lamok pa rin ang naging source ng sakit na ito.
Opo.
Okay.